Misis ni Chito Miranda na si Neri Naig Miranda inaresto ng mga pulis at tinagurian pang most wanted. Gaano kaya katotoo ang pasabog na balita ni Showbiz Insider at Showbiz-oriented game show host Ogie Diaz na inaresto raw ng mga autoridad ang tinaguriang wais na misis na si Neri Naig Miranda? Sa latest showbiz vlog ni Ogie na mapapanood sa Ogie Diaz Showbiz Update, linggo ng gabi, Nobyembre dalawampu't apat, may nagpadala raw sa kanya ng impormasyong si Neri nga raw ay dinakip umano ng mga pulis mula sa Pasay City Sabado, Nobyembre twenty-three, dahil daw sa kasong paglabag sa Republic Act eighty-seven ninety-nine Section twenty-eight o may titulong Registration of Brokers, Dealers, Salesmen and Associated Persons ng Security of Exchange Commission or S E C. Ang nailalaman ng naturang batas ay nagsasaad na walang sino man ang maaaring bumili, magbenta o kumilos bilang isang salesman o kasamang tao ng isang broker o dealer sa Pilipinas nang hindi nakarehistro sa komisyon. Lalong nagulat si Ogie Diaz nang sabihing most wanted ang dating aktres. Hindi pa raw malinaw ang eksaktong rason ng pagkakadakip umano kay Neri at kung sino raw ang may gawa nito laban sa kanya. Sinabi pa ng source ni Ogie na maaring may hindi nakasundo sa negosyo si Neri dahilan para diretsa na siyang kasuhan. Ayon sa pahayag ni Ogie Diaz, may nagpasa lang ng impormasyon na ito sa amin na last Nobyembre twenty-three ay inaresto ng Pasay City Police sa kasong paglabag sa Section two twenty-eight of the R A eighty-seven ninety-nine o ang tinatawag na the Securities and Regulations Code ng Securities and Exchange Commission ang actress at tinaguriang wise na misis na si Neri Naig Miranda. Na-shock din kami nung sabihing top most wanted person ang naturang aktres. Di pa malinaw kung anong eksakto ang dahilan at kung sino ang mga nagrereklamo. Kung totoo man ito ay mas magandang mapakinggan din ang panig ni Neri. Sana ay mapakinggan natin ang bersyon ni Neri at ng mga nagreklamo sa kanya. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na pahayag si Neri Naig maging ang kanyang mister na si Chito Miranda. Si Neri Naig Miranda o Neriza Garcia, Presned Naig Miranda sa tunay na buhay, ay isang aktres na unang nakilala nang mapasali siya sa reality show ng A B S C B N na Star Circle Quest. Tinanghal siyang six runner-up sa naturang talent search. Year dalawang libo't labing apat nang ikasal sila ng bokalista ng bandang Parokya ni Edgar na si Chito Miranda.